Happy Fiesta po sa inyong lahat. Pakibati nga ang bawat isa, Happy Fiesta! At bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Sabihin nyo nga sa katabi nyo, buena mano ka. At sa kabila naman, pinagpala ka. Sapagkat ito ang unang misa sa piyesta ng Poong Nazareno at tayong lahat ay narito na. Tunay ngang nagagalak tayo at buena mano. Gusto natin tayo ang unang magdiwang, unang mabahaginan, unang pagpalain, unang paghimalaan. Ang gustong unang paghimalaan ng Poong Nazareno, itaas nga ang kamay at pumalakpak ng mas malakas. At tunay nga po, sapagkat ang piyesta din natin ngayong taong ito ay makasaysayan at mabiyaya. Ipinagdiriwang natin sa taong ito ang dakilang yubileyo ng pag-asa. Pag-asa, ito ang hatid ni Jesus Nazareno sa atin. Ito ang una niyang gusto yung sabihin sa atin. Anuman ang mangyari, huwag tayong mawalan ng pag-asa sapagkat hindi niya tayo bibiguin, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo kalilimutan. Kaya sabihin mo sa katabi mo, umasa ka lagi sa Diyos. Pag-asa. At hindi lang po ito dahil taon ng yubileo. Sa taong ito, twenty twenty-five, sa kauna-unahang pagkakataon, ang piyesta ng Poong Nazareno, hindi lang piyesta ng Quiapo, hindi lang piyesta ng Maynila, kung hindi piyesta ng buong Pilipinas, piyesta kung saan may may Pilipino, saan man dako ng mundo. Sapagkat ang piyesta ni Jesus Nazareno, piyesta ng bawat Pilipino. Amen? Kaya palakpakan natin muli ang Poong Nazareno. Kaya naman ang paanyaya niya sa atin na huwag tayong mawala ng pag-asa, huwag din tayong matakot sa krus.
Lagi ko po itong sinasabi, hindi na siya Nazareno kung walang krus. Kapag tinanggal niyo ang krus, sasabihin niyo siguro, ay, hindi na yan ang Nazareno. Hindi yan ang pinunta ko. Sapagkat lahat naman tayo dito, mga kapatid, may pasan-pasang krus. Ngunit, ano nga ba ang krus ng Poong Nazareno? Anong pagkakaiba ng krus? Baka sabihin nyo, may krus akong dala-dala ngayon, pero talaga bang krus yan ng Nazareno? Talaga ba yan yung krus ng pakikiisa natin sa Kanya? Kasi pwede nating sabihin lagi, krus ito. Pag nakita mo nga asawa mo, sabihin mo siguro, ito ang krus sa buhay ko eh. O pag nakita mo yung anak mo, o nakita mo yung kasama mo sa trabaho, yung kaaway mo, sabihin mo, ito yung krus ko sa buhay. Yung ba talaga ang krus? Dalawang katangian daw para malaman natin kung ito ay talagang krus ng Poong Nazareno. Una, ito ay krus bunga ng pagsunod. Pagsunod. Kaya nga sa taong ito, ang tema natin, mas mabuti ang pagsunod kaysa paghahandog sa mga umaasa kay Jesus. Pwede kasing nasasaktan ka, pero hindi naman yung bunga ng pagsunod. Huwag mong isipin na krus yan, pero kaya yan nangyari kasi hindi ka naman sumusunod. Sinasabihan ka na ngang huwag kumain masyado ng matatamis. Kain ka ng kain, tapos pag nagka-diabetes ka, sabihin mo, ito ang krus ko. Hindi ang krus. Kasi ang tunay na krus, bunga ng pagsunod. Halimbawa, sumunod ka sa Diyos, nagsabi ka ng totoo. Dahil doon, pinagkakaisahan ka, pinagtutulungan ka, chinichismis ka. Yan ang krus. Dahil yan ay bunga ng pagsunod. Tapat ka sa asawa mo. Dahil dyan, nahihirapan ka, maraming tukso, pero pinaglalabanan mo lahat yan. Nagsusumikap ka sa trabaho mo, sumusunod ka. Di ba ganun ang nangyari sa Poong Nazareno? Sumunod siya sa Ama, anong nakuha niya? Ang krus. Ang krus ng ating kaligtasan, bunga ng pagsunod. Hindi lahat ng pagpapahirap krus. Kung yung pagpapahirap mo ngayon, dulot din ng masamang bisyo, dulot ng masamang ugali, dulot ng hindi tama, hindi po yung krus. Sapagkat ang tunay na krus, bunga ng pagsunod. Ikalawang tatak ng krus ng Poong Nazareno ay ito ay krus ng pag-ibig.
Tingnan niyo po ang Poong Nazareno. Ang ganda-ganda ng gayak ng altar. Namumukadkad, lalo na ang pula at dilaw, na sagisag ng kanyang pag-ibig at katapatan sa atin. At ang sinasabi niya, ang krus na ito, hindi krus lang ng pagpapakasakit, hindi lang ito krus ng pagdurusa, hindi ito lang krus ng pagsubok, ito ay krus na nagbubunga ng pag-ibig. Ang tunay na deboto, puno ng pagmamahal. Kaya dapat mamaya pag-uwi ninyo, kasisimba nyo lang sa Quiapo, kayo pa ang buena mano sa pista, iparamdam nyo ang pagmamahal kahit na nahihirapan kayo. Iparamdam nyo ang pagmamahal sa inyong pamilya, sa inyong kapitbahay, sa inyong kasama sa trabaho, sapagkat ang tunay na pumapasan ng krus ng Nazareno, katulad niya, hindi lang nahihirapan, lumalago sa pag-ibig. Kapag itong dalawa daw na ito, mga kapatid, ang lumago sa ating puso, pagsunod at pag-ibig, tunay tayong pagpapalain, tunay tayong nakalalapit, tunay tayong nakakatulad ng Poong Nazareno. Kaya't sa misang ito, habang ipinagkakatiwala natin sa Kanya ang mga krus natin sa buhay, ilatag din natin ngayon sa Kanyang paanan ang ating mga puso. Alam ko, kaya kayo naghirap pumunta rito sa Quiapo dahil may gusto kayong ibulong sa Kanya. May gusto kayong ialay sa Kanya. At naniniwala kayo, gagawa siya ng himala sa inyong buhay. At mangyayari ang lubos kung ang krus natin ay mahalintulad sa krus ni Jesus Nazareno. Kaya't sama-sama po tayo ngayong magdasal. Mahal na Poong Jesus Nazareno, narito po kami, iyong mga alagad, iyong mga kapatid, nakikigalak. Unang-una kaming narito ngayon para sa iyong kapistahan, sapagkat mahal na mahal po namin kayo. Sapagkat alam namin, bagamat mabigat, masakit, Mapait ang mga krus sa buhay, mas makapangyarihan ang iyong pag-ibig, awa at biyaya. Narito kami, dalisayin niyo po ang aming debosyon. Lumago kami sa pagsunod at pag-ibig upang sa gayoy manahan kang lagi sa aming piling. Hindi kami nawawalan ng pag-asa sapagkat ikaw ang aming lakas at kapayapaan. Matamis naming papasanin ang krus sapagkat katulad mo, ito ang magiging tulay sa aming kaligtasan. Maligayang kapistahan, mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.